Medyo masakit rin yun para sa akin kasi nawalan ako ng uh, titulo na inaalagaan ko. Ay hindi na ako hindi na ako kampiyon. Ah, uh, yun po yung kauna-unahang depensa ko sa uh, bagong belt ko na W B O Oriental. Noon, nalagpasan ko, kaya ngayon mas lalo kong malalagpasan yun kasi alam ko sa sarili ko na kaya ko lahat. Uh, kailangan kong uh, makabangon ng uh, mas malakas ng mas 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 malakas talaga. Uh, magandang, magandang hapon po sa lahat, sa mga nanonood. Uh, sa ngayon, uh, okay na po. Uh, nakapag-recover na po sa katawan po. Medyo masakit rin yun para sa akin kasi nawalan ako ng uh, titulo na inaalagaan ko. Tapos, ayun, uh, medyo talagang uh, nahihirapan din akong uh, tumanggap nun. Pero sa ngayon, uh, ano naman po, uh, natanggap ko naman din po yung pagkatalo ko at uh, na-realize ko na kailangan kong uh, bum bumangon uli para makuha yung belt para maging isang kampiyon ulit. Uh, yun po yung kauna-unahang depensa ko sa uh, bagong belt ko na W B O Oriental. Pero dati, uh, nakuha ko na yun kaso naging uh, na bakante po kasi di ko po na depensahan. Tapos uh, nilabanan ko ulit. Tapos yun, uh, nagtaka po ako sa sarili ko noon sa laban kasi uh, talagang uh, ewan ko ba kung bakit uh, naging ganun yung uh, katawan ko. Parang uh, hindi ko magalaw ng uh, husto yung katawan ko. Alam, alam ko naman yung kalaban ko na magaling, pero uh, sa, alam ko sa sarili ko na kaya ko siya, pero yun, yun nga, uh, hindi ko magalaw yung ng maayos yung katawan ko. Parang ang bigat ng katawan ko, parang hinihila ko uh, pabalik. Kaya yung mga suntok ng kalaban, kalaban ko hindi ko mailagan. Medyo nasobrahan ko lang ng konti yung training ko. Yun, yun lang. Yun, yun lang yung ano ko. Uh, pero sa training wala namang nagbago. Uh, yun lang. Uh, hindi na ako, hindi na ako kampiyon. Tapos ano ba, yung parang kailangan kong kailangan kong magsimula ulit para maka, makabangon. Tinanggap ko naman yung pagkatalo ko kasi kasali, kasali naman din yan sa sports. Di, di mo talaga maiwasan matalo. Kaya kailangan kong uh, tanggapin yung pagkatalo ko.
Tapos uh, kailangan kong pagsikapan sa susunod para maibalik ko yung uh, titulong nawala sa akin para maiangat ko muli yung pangalan kong uh, sa larangan ng boxing. Sa ngayon, uh, pahinga lang muna. Tapos pagkatapos nito, uh, balik ulit ensayo, uh, hard training muli uh, ulit at uh, kailangan kong uh, makabangon ng uh, mas malakas ng mas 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 malakas talaga. Sa mga tagahanga ko dyan, uh, naway uh, hindi kayo magsawang magsuporta sa akin at uh, nandyan, nandyan pa rin kayo palagi sa pagsuporta sa akin sa, ka, sa mga sa mga laban ko at sa mga uh, darating pang laban ko, at sana uh, hindi kayo magsawa dahil uh, ganito talaga ang sports, uh, may talo, may panalo, kaya sana uh, nandyan pa rin kayo. Sa lahat ng mga totoong sumusuporta sa akin, uh, lalo-lalo na po sa pamilya ko, uh, sobrang salamat dahil uh, nandyan sila parati sa akin. Sa mga taong nakakilala sa akin, uh, thank you, thank you dahil nandyan kayo pala, parati na nag-a-advise sa akin ng mabuti. Thank you talaga at sana'y uh, nandyan pa rin kayo sa pag-angat uh, ko muli. At sa mga bata dyan na uh, mag, uh, gustong boxing at mga bata, mga sa mga bata nga boksingero na dyan, uh, ito lang mapapayo ko sa inyo. Uh, matalo man o matalo, laban pa rin. Uh, pagsikapan nyo yung uh, mga pagkakamali nyo sa buhay, uh, pagkakamali nyo sa sports. Uh, kailangan nyo, uh, uh, kumbaga, train, mag-training kayo ng todo kasi hindi sa lahat ng panahon na uh, panalo tayo. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo, sipag lang at tiwala sa sarili, yun lang. Hindi naman to sa unang beses na ako natalo. Uh, mas, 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 may, mas magrabe pa yung nangyari sa akin dito uh, noon. Pero ito lang masasabi ko sa sarili ko dahil uh, uh, naranasan ko nang maging, uh, uh, naranasan ko nang mabigo ng uh, sobra. Kaya noon nalagpasan ko, kaya ngayon mas lalo kong malalagpasan yun kasi alam ko sa sarili ko na kaya ko lahat. Kaya kailangan kong uh, mag, uh, pag, mag, maging uh, matibay sa sarili ko. Siguro uh, yung uh, pagiging magandang ano ko, uh, yung magiging uh, exci- exci- excitement na fighter, kumbaga. Walang ibang, walang iba kundi yung pagiging isang world champion talaga. At mas higit pa doon kung papalarin. Uh, sa akin, uh, sobrang dami ko pa, sobrang dami ko na pong uh, napagdaanan. Kaya itong napagdaanan ko ngayon na sobrang hirap din na uh, kaya ko to, alam ko sa sarili ko kung kaya ko to kasi uh, sanay na ako sa mga talo, sanay na ako sa mga ganitong uh, estado ng uh, buhay na mga medyo masaklap na pangyayari at alam ko sa sarili ko na babangon ako na mas malakas. Unang-una, uh, sobrang nagpapasalamat ako sa pamilya ko dahil uh, di sila nawala sa tabi ko kahit kabiguan man at uh, kasayaan man, nandyan sila parati sa tabi ko. Uh, sumusuporta sila mat, ma, sa, pati sa training ko, pati mga pangangailangan, pangangailangan ko dito sa gym, uh, lahat-lahat. Uh, sobrang-sobrang pasasalamat ko sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa mga pinsan ko, sa lahat ng mga taong nakakilala sa akin. Sobrang salamat sa inyong lahat kasi nandyan kayo at sa buong team. Thank you dahil uh, kahit man sa nangyari, sa nangyari ko nung laban, eh, nandyan pa rin kayo nag, uh, nagbibigay inspirasyon sa akin, sa mga coaches lahat. Uh, thank you kay Coach Romnick Hoybia, kay Coach uh, Kenneth Paul Hintalian, kay uh, Coach Edito Alabillamor, kay Sir Edsel Burlas, at at lalo-lalo na po kay uh, Attorney Florence Chavez Bulot, sir. At maraming salamat po dahil uh, nandyan ka parati po sa aming mga boxer na nagbibigay suporta at uh, nagbibigay po inspirasyon sa amin. At sana po uh, ma matupad natin yung mga pinapangarap natin po na maging isang world champion. Kaming lahat dito sa team Be My Bull Boxing Stable, uh, sobrang nagpapasalamat po sa inyo, sir. Ito nga, uh, maging isang uh, ganap na world champion, uh, makapagbigay ng mas magandang uh, pangalan dito sa P M I Ball Boxing Stable, uh, makapag-produce uh, po ng uh, mga mga boxers na maging isang world champion soon, at sana po ay uh, matupad ko po yun lahat. Uh, maayong hapon, maayong adlaw sa tanan nga naa diri sa Tagbilaran sa Bohol. Uh, daghang kayong salamat sa inyong suporta. Uh, pakyas man ganit, pakyas man kita sa atong uh, away sa atong niaging Sabado. Uh, paningkamutan sa nako pohon nga unta uh, may balik nako ang uh, kampyonato og uh, naa gyapon mo gasuporta nako mga taga Tagbilaran, labi na sa mga taga Buoy, tibok Bohol nga mahiligon sa boxing. Uh, naot nga naa gyapon mo nagasuporta sa sa ako, also kay uh, Mayor Jane Yap og uh, Sir Chief Babayap, uh, daghang salamat sa inyong suporta og hinaot pohon makabalik ta. Og kay Attorney Sir Florence Chavez Burot, sir, daghang salamat sa inyong suporta diri kanamo mga boxer. Daghan daghang salamat sa walay undang, sir. O kay Sir Edsel Burlas nga naa sa pirmi naga-suporta kanamo, nagahatag og advice pirmi kanamo. Sir, thank you sa mga coaches, Coach Romnick Hubia, uh, si Coach Dito Alavillamor, si Coach Kenneth Paul Hindalian, sa tanan-tanan tibuok P, P, Team P M I Ball Boxing Table Stable, uh, daghang salamat ninyo sa inyong suporta diri kanako og puhon um, ibangon to balik ang atong uh, pangalan sa boxing. Uh, paningkamutan ako og daghang salamat sa inyong tanan. Sa inaot nga di mo mawad-an og uh, suporta diri kanako.